Ayun. Welcome sir sa Naujan. Ayan.
Yan, shout out!
Salamat sa pagbisita.
Thank you po.
<laughs> Brother Eric Tenorio po.
O, pumili na daw kayo ng inyong pamilya.
Ayan. Oh. Thank you po, thank you.
Thank you po, thank you po.
So yun, magandang buhay mga ka-agri. So, maaaring tata kayo, bakit kasama ko si The Good Mangyan? Ano po, nandito tayo ngayon sa barangay ng Paitan. Nag-document ako ng I P month celebration bilang support dun sa binuo nating channel para sa mga katutubo, ang Agibaloy T V.
At dito lalaban ang punong
Ano po.
o, group one.
At ngayon po ay I P month celebration nila, kaya tayo nakikiisa.
Ay, si April Rose. Naku, mga grade six eh.
Yan ang mga dala ni The Good Mangyan, no, dito. So hindi tayo pwede mag-video ng uh, mga mangyan sapagkat to preserve ang ano, ang ating pong integrity ano po bilang vlogger ano.
Ah, dito. Group two, ang kalaban niyo po ng punong braso ng babae. O, si Jane.
So sa ibang bayan pwede ako mag-video pero hindi pwede dito sa Naujan. So dito tayo naglilingkod kaya hindi tayo uh, nagbibideo ng mga mangyan dito. So yun, ilang ano lang mga item na dala niya at yung maingay ay dahil I P month celebration nga yung host yan, oh.
Ay, wala daw punong braso ng
So yun lang, maraming salamat at thank you Sir Ken sa opportunity na makasama ka namin sa Naujan sa mga biyayang padala sa mga mangyan. Ayan, oh. Maraming salamat. Hanggang dito lang po ating video. Bye bye and God bless. So yan nga po, nandito na tayo mga kagri sa bahay at medyo napagod kaya hagardos ang ating itsura. Ano? Nakakatuwang makasama yung mga vlogger na may puso sa mga katutubo si Sir Ken. Salamat Sir Ken sa paglalaan ng oras na mabisita ang aming mga kapatid na katutubong mangyang alangan sa Paitan, Naujan. Ano po? At higit sa lahat, salamat sa mga pasalubong. <laughs> Tuwang-tuwa ang ating mga kapatid na mangyan doon. Salamat din kay Sir Saldi sa ating pong uh, kakuya sir sa na principal ng Paitan Elementary School, Cornelio Tintawagin Elementary School, ano, Memorial Elementary School. At higit sa lahat sa P T A President na si Sir Jay na pinayagan tayong makapag-video. At higit sa lahat kay Sir Emmanuel, ano, kay Sir Eman Guarde na siyang nagpahintulot din sa atin para makuhanan yung video. Kung kayo pinabitin sa mga video, pasensya na hindi ko po pwedeng videohan ng mga katutubong mangyan sa bayan ng Naujan na pinaglilingkuran ko. Conflict of interest po yon. Kung gusto nyong mapanood po yung video, panoorin nyo lang po doon sa Agibaloy T V na isang channel na ginawa po sa dyan ng namin. Pinagtulong-tulungan namin gawin sa Team Naujan para sa mga katutubong mangyan. Nandun na rin po ang aming accomplishment, kaya ang mukha ng inyong lingkod ay nakikita rin po doon. Please don't forget to subscribe and the good Mangyan, ano po, para mas marami pa po matulungan si Sir Ken. Pangarap din po ng inyong lingkod na magawa yan, kaya lang hindi pa umaawak-awak ika ang biyaya natin, kaya konti pa lang yung natutulungan natin. Hindi man natin kailangan ipagsabi pa, pero talagang gusto natin uh, mapalawak pa ang natutulungan. Kaya nga po sumapi tayo sa Eagles Club. Yan, kahit kokonti nakakapagparami kapag napagsama-sama na po. Magkita-kits po tayo sa mga susunod pang adventure. Hope maka ano din natin, makakolab natin kahit saglit na saglit lang yung mga sikat sa aming lalawigan, sina Kamangyang Vlogs, ano po, si, si Mercedes, si Ma'am Mercedes Lasak. So yun po, hanggang dito na lamang po, samahan niyo po kami sa marami pang adventure. God bless us all. Maraming salamat. Please don't forget that none of me, it's all of God. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.